Good afternoon guys. Nandito kami ngayon sa Long Beach ng San Vicente, Palawan. Ayan. fourteen plus kilometers beach. The longest beach in Asia, sabi nga nila. Yan. Punta kami dito sa Salap, uh, sa Kigir. Bili kami ng pangulam ng aking asawa. Yan, iniwan ko muna yung service namin dyan sa ano, kasi dagat na, baka mag kalawangin yung mga bakal. Lakad na nga tayo. Tingin tayo ng salap. Oh, Kigir. Kigir ang tawag nila dito, guys. Yan. Tingnan natin kung maraming huli. Makabili tayo ng pangulam. Pabili ng pangulam, pre. Uy, dami nga huli. Ayan mga idol, oh. Ang dami huli.
Hindi masag di oh.
Hmm, may alimasag pa, oh.
Pwede ba itong alimasag?
Pwede yung alimasag bilhin din? Alimasag? Ayun. Sige, pili, piliin lang namin.
Cute.
Dami huli ah. Ayan mga idol, oh. Dami huli. Oh, ayan oh. Salmonite. Sarap to pampaksiw.
Puro ano, salmonite.
Oh, puro salmonite ah. Ah, namilipit ang lambat oh. Puro isda. Ayan mga idol yung may-ari ng aking kumpare. Dami huli oh. Puro salmonite. Ayan, ang tawag dito ay kigir. Yan kung anong haba ng lambat, yung din ang haba ng isda na. Ang dami talaga oh. Tabuti kayo ng gabi dito. Ayan sabi ay isda man ang hanap. <laughs> Huwag na magreklamo.
Eh, dito na ito. Oh.
Kaya ito ba, gangaw may limasag. Kunin mo lang para mapresyohan. Puro isda oh, mga idol oh. Dami. Oh. Mga salmonite, halo-halo. May tunsoy. Yung masarap ihaw oh, yung, yung tunsoy na ito. Yung tabagak. Yan, sige sila katanggal oh. Dami.
Yan yung ating mga friends, mga kaibigan. Ay, dami nila natanggal oh.
Nagsama siguro ito sa hibas na.
Oo, nagsama ito sa ibas. Buti nga, hindi pa sinabayan ng liwit.
Wala.
Kung sinabayan ito ng liwit, ah. Kamuliki kayo. Yan, dito ang Long Beach, San Vicente, Palawan. Yan mga idol. Ganyan kaganda ang beach namin dito sa San Vicente. Dami huli.
Yan.
Hi mga idol. Welcome to my vlog. Yan, tatanggal kami ng isda. Pero hindi sa akin. Yun ang may-ari. Yan, kumpare ko. Ito yung kanyang anak. Ganito yan dito mga idol. Tulong ka lang, makakaulam ka na, pero hindi natin pwede hingiin. So kailangan bilhin muna natin ngayon kay baka ma-issue tayo kasi kagawad tayo. Pag naghingi tayo, sabihin dinadala natin yung posisyon natin sa pagbabais. Kailangan bibili tayo ngayon. Kaya alam natin yung pagod nila. Dami isda oh, mga idol. Tapos na mag-vlog.
Ito.
Ayan na mga idol. Ah, nagtulong tayo tanggal ng isda kanina. Ayan oh. Dami pa rin talaga. Abutin to sila ng gabi. Apat lang sila dito. So yan ang aking asawa. Karating lang din namin. Bibili kami ngayon ng isda dito sa kanila. Pang-ulam. Kasi sa palengke, medyo may kataasan na ng presyo. Dito kahit papano, abot kaya natin. Pang-ulam-ulam. Ayan. Okay, maraming salamat sa panonood mga idol. Abangan nyo ulit ang aking uh, sunod na video.